Yo mga boss, so dito tayo, meron na naman tayo panibagong gagawin na Accent 2020. Buksan mo. Problema ni sir, nakailang palit na to ng pressure switch. Tapos pabalik-balik na dun sa pinapagawa niya, ano. So last time pumunta si sir dito sa akin, ginawa ko naman mga boss, ni-reading ko muna. Dito. So ito mga boss, nakailang balik ka doon, boss?
Saan kaya?
Doon sa pinagawan mo?
Tatlo.
Tatlo?
Yung pangatlo, refund.
Refund. Refund na. So kita niyo mga boss, tatlong balik si sir doon sa pinapagawan niya. Nung unang punta mo sa akin, anong unang punta mo? Pangalawang babalik ka pa lang doon.
Ah, pangalawa.
Oo. So kasi mga boss, pumunta si sir sa akin doon na pasikan option, ano. Kasi ang sinasabi ni sir noon, magpapakabit ka lang ng ano, thermistor.
Hmm.
So sabi ko kay sir, actual check natin kasi bihira po kasi si thermistor magkaroon ng problema. At kapag may problemang gano'n si thermistor, hindi po siya yung sintomas na kay sir na pawala-wala, hindi po doon, ano.
Bayaran ta.
So
Tinesting nila ko yung thermistor sa Evangelista. Sinalpakan nila dyan. Hindi naman gumana. So, buo.
buo yung thermistor. Okay. Kasi ako sir, hindi ako nagbabase sa testing-testing eh. Talagang nagbabase ako dito sa reading.
Hmm.
So, bago ko siya baklasin yung inano, titignan ko muna dito.
Oo.
Kasi mahirap kasi boss pag diretso tayo palit, eh sayang naman yung ano.
Yan na.
So, dito tayo mga boss.
Diagnose. Engine. Zero. Kaya ko ng pasta.
Scan tayo, no. So, babasahin muna natin. Babasahin muna natin kung ano yung nakikitang code.
Reading, balik na.
So, may code dito dalawa sa engine. Malamang ang isa dito ay
Ito.
oxygen sensor, pwedeng sa pressure switch, no.
Engine control.
So, puro bago. Nakailang palit ng pressure switch, sir?
Engine control niya.
Dalawa.
Dalawang palit na pressure switch. So, si sir mga boss,
Sira.
marami na siyang, ilang shop ang pinunta mo, boss, para opinion lang? Tatlo?
Apat?
Apat?
Apat.
At least sa engine control lang.
Apat na shop. So, puro tinutukoy nila pressure switch, no?
Pressure switch.
So,
Nag-test eh lahat, pati dito sa relay, nag-testing din.
relay.
So, wala iba nakita code. <clears throat> Nag-leak test din, wala din.
Pressure switch. Okay.
Yun lang.
Pero nung unang punta mo pa lang talaga, Naano ko na, pressure switch, pero kasi ang minsan, ang tanong kasi dyan, bakit nasisira si pressure switch? Eh, pagkasalpak, gagana naman.
Hmm.
So, tapos, okay, mga ilang araw lang, mawawala ulit.
Ah.
Ang tanong dyan, meron pinagmulan na problema na hindi lang kay pressure switch.
Ah. Hmm.
Si pressure switch lang yung nagsasuffer lahat ng problema na yun kasi siya yung sumasalo nung tawag dito, yung mataas na current ng kuryente.
Yun nga yung lumalabas.
Kaya, kung palit ka ng palit ng pressure switch at hindi mo masosolve yung problema kung nasaan nanggaling, masisira pa din.
Sisira pa rin po.
Yun ang pinaka-basic na diagnostic dyan eh.
Hmm.
So, hanapin mo yung pinagmulan. Kaya nasisira si pressure switch. So, ang napagbuntungan nila, more on pressure switch lang.
Pressure switch ito
Hmm.
So,
Ano yung parang mataas yung sinasalo niyang current.
ang voltage kasi niyan, boss, nasa kanya dyan, ang standard niyan 5 volts lang.
Hmm.
<laughs> Saan talaga?
So, siguro, tumataas yung voltage niya, kaya masisira yung pressure switch mo.
Hmm.
Mawawalan siya ng reading ngayon.
Sino yung nagbibigay sa kanya ng mataas na volt?
Si module.
Hmm.
From module naman, dadaan siya doon sa ECU.
Hmm.
So, trouble code tayo mga boss. Ah, ito, oh, dalawa, oh. Kita nyo yung code. Ito, sir.
Oo.
So, high input. Ayan, oh, nakalagay, oh. Ibig sabihin, mataas.
Hmm.
So, ito nakalagay sa kanya, AC refrigerant pressure sensor A, circuit high input. Yung pangalawa naman, AC refrigerant circuit low input.
Mataas na low input.
So, dalawa. Yun ang titingnan natin ngayon bago tayo magpalit ng pressure switch. Ngayon, ang unahin natin itong high input. Kasi current ng kuryente niya mataas.
Hmm.
So, kahit palit ka ng palit ng pressure switch, sir, hanggat hindi mo masosolve itong dalawa na to, kasi may in at saka may out yan eh. So, titingnan natin mga boss doon sa labas, no? Kunin mo yung ano, yung test light ko. Ito, no? So, ang dami ng ano, nakailang palit na ng pressure switch ito mga boss. Ngayon, tingnan nyo yung ginawa sa yung high side na tubo, binaluktot na nila, ano?
Okay. Nung dinala ko doon sa Evangelista, nagulat din sila ba't ganyan daw.
Binaluktot na. So, ito yung gawang hindi o kaya walang malasakit. Kawawa naman yung may-ari nito pag ganito. Kasi pwede kasi nababali ito, boss, kaka ano eh. Kapag nabali yan, yun ang pinakamahirap. So ito mga boss, i-check natin tong output niya dito, tsaka yung in niya. Dapat may makukuha tayong negative positive. Ngayon sa kabila naman, dapat magkaroon tayo ng reading na 5 volts. So check natin. Ilagay mo doon. Yung pula dyan sa may ano. Yung pula dyan. Hindi, yung itim dyan.
Ah, dito yung pula pa.
Oo. Oo.
Bakit?
Yan din yung isa kong parang naisip eh, baka may mali sa socket.
Paano po kung
Kaya lang, di, ewan ko, wala pa nakukuha ganun.
Ayan, i-video mo dito. So ito mga boss, ano, ito po, ito muna doon. Titingnan natin kung meron tayong 5 volts na makukuha. Dapat meron yan. Boss, 5 volts.
5,
Oh. Yung kabila nito negative. Ayan, yung kulay green. So yung gitna nito load yan. Load. Mapapagana natin yan. Pero yun nga, kailangan natin ng reset sa communication doon, boss. So, kita natin yung problema. Okay naman yung kuryente dito mga boss, ano. So, palitan mo natin yung pressure switch, tapos titingnan natin kung nandun pa rin yung code na yun. Okay. Yun mga boss, so update natin, no. Nandiyan pa rin yung code. Ito pa rin yung code niya. Nandiyan pa rin. So, gagawin natin, burahin natin. Sir, pera mo ko susi, sir. Susi. Ito. So, babasahan natin ng reading mga boss, no. Scan natin.
Kapag nawala po yung dalawa na yan,
Dapat mawawala yan, hindi pwedeng nandyan yan. Kasi yan yung problema niya kaya di siya nawala. So, red fault code tayo, wala nang fault code.
pero yung dalawang problema po, hindi po siya makaka-apekto dun sa computer box dito.
Connected siya sa computer box, kaya nakita ni si computer box kasi ang nag-report nito na may problema yon. So,
Bali kay computer box po, lahat ng na ano,
gagaling si computer box lahat. Kumbaga si computer box siya yung pinakautak. Uutosan niya lang si ganito, gagalaw. Ngayon, wala nang ano. So, bubuksan natin. Titingnan natin yung reading nung pressure switch, no. So, na-reset na natin siya. Antay lang tayo.
Dyan din na reset.
Oh, boss.
Nawala.
Pag in-aircon natin yan, gagana na kagad yan. So, titingnan ko lang muna dito kung meron siyang ano.
Kung okay na talaga.
So, yan. Dito tayo.
Interest. Diyan nyo po makikita yung reading niya dito.
Ayan, sir, oh, yung aircon na yan. So, bubuksan natin yan. Dapat magkakaroon siya ng command dito. Pag nagbukas ng aircon, mag-o-on din yung mga yan.
Mag-on po.
Mag-o-on itong AC condition, AC request to CO, tapos AC compressor, tapos pati itong fan low. So, buksan natin yung aircon. Mag-on.
Mag-on yung sa fan.
Diba? Papatayin ko. Ayan.
Ayun, oo.
Oh.
Yung sa fan height po.
Ayan. Yung fan high na yan, kapag masyadong uminit na yung system, saka sa mag-high.
Saka pa siya mag-on.
Oh, so ngayon, kapag naka-high doon, tapos hindi pa inutusan yung computer box, may problema din yung electrical. So titingnan natin yung reading ng pressure switch, yung voltage niya.
Ayan, sir. So, ito yung reading mo sa pressure switch mo. Yan. So, ito yung laman niya. Ito yung freon na nandoon sa kanya. So, na-read niya. Dapat kasi magkaroon ito ng reading. Nung una kasi sa inyo, wala po yung reading. Kaya nakita niya doon.
Mm.
So, ito. Balik tayo doon. Eh, may lamig na ng konti.
Lamig kasi ah.
So, sarado ko. Karga tayo ng freon. Okay mga boss, sabi ko kayo mamaya. Yo mga boss, so ito na siya, no? Ayan na yung reading niya. Tapos wala na yung high voltage na output niya at saka low voltage na input. So wala tayong problema. Tingnan nyo naman ginamit mga boss. Pakita ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Ayan. So, pareha sila sa part number, pero kahit sabihin natin magpalit ka ng maraming pressure switch at hindi mo makuha ang tamang procedure sa kanya, sayang lang din. Malulugi at malulugi tayo, may mga shop kasi magpapalit ng pressure switch, tatapon yung freon. Okay? So dapat naintindihan natin yung function sa ganito mga boss. Pinakita ko kay sir kanina, 5 volts at saka negative. Dapat may 5 volts yan. Ngayon, wag po kayo maggamit ng test bulb dyan kasi pag nag-test kayo, pwedeng masira si module. Dapat digital na multitester lang gagamitin. Yun lang, thank you.